Kasabay ng kanilang inaugural session kahapon ay nangako ang 10 mga halal na kasapi ng Cotabato City Council na isusulong at ipapasa nila ang mga panukalang batas para sa kapakanan ng bawat mamamayan ng lungsod. Sa naging resulta ng nagdaang eleksyon nitong Mayo, 10 mga pambato ng United Bangsamoro Justice Party o UBJP ang nanalo bilang konsehal ng lungsod. Sa kanilang inaugural speech, isa-isa nilang pinasalamatan ang lahat ng mga sumuporta at makakaasa nila ang bawat Cotabateño na ibabalik nila ang tiwala at suporta sa pamamagitan ng maayos na trabaho at totoong representasyon ng mamamayan ng lungsod. Makakaasa din nila ang publiko na tutuparin nila ang kanilang mga ipinangako noong kampanya.
Na kapag tayo ay nagkaisa, walang imposible para sa Cotabato City.
Na ang tagumpay na ito ay utang na loob ko sa inyong lahat.
Sikapin po natin marami tayong magawang tama.
Nauna nang sinabi ni Councilor Attorney Anwar Malang na una nilang gagawin ay ang pagpasa ng 2025 annual budget ng lungsod matapos itong hindi naipasa ng nagdaang 17 sanggunian, kaya reenacted budget ang ginagamit ngayon ng LGU. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.